Oh, Che, halika na rito.
Oh, no!
Anong bansa ang panay negro?
What?
England.
O, anong mga bansang maitim?
What?
India.
Hindi. Ano?
Negros.
Negros.
England.
Negros Occidental.
Bansa. Ba, ano, kuha mo aja bagbagam. O, ikaw, Chen.
Nigeria.
Mali.
Ano yun?
Myanmar. Sa Philippines. Indonesia.
Mali.
Mama, tulungan mo naman ako, ah.
What?
Nauubos yung brain cells ko.
Oh, no! What?
Ay, pa naman. Montenegro.
Ano pa?
Ayun. Anong bansa ang biyaya?
Greece.
<laughs> Biyaya. Anong bansang biyaya? Ano?
Tama ba, ma'am? Greece?
What?
Oh, tama.
Pagkakatalino ko eh.
Eh, tanong ulit ako sa inyo. Anong bansa ang nagugutom?
Hungary!
<laughs> Galing ah. Very good ah. Oy, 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 oy. Nakachamba, nakachamba.
Hula ko lang yun.